Jomari Yllana, nagtapos ng kanyang masteral degree sa edad na 48 years old. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Isa na namang achievement ang natanggap ni Jomari Yllana nang matapos nito ang kanyang masteral degree sa kursong Management Major in Public Administration sa Philippine Christian University sa edad na 48 years old. Ginanap ang graduation ng aktor noong November 29, 2024 sa Philippine International Convention Center sa Pasay City. Sa isang post-interview kay Jomari, sinabi nito na ang pandemic ang naging turning point ng kanyang pag-aaral. Ayon sa aktor, noon pa man ay may gusto na siyang ma-achieve at nang dumating ang pandemic ay doon siya nagdesisyon na ipagpatuloy ang pag-aaral. Sinabi niya raw ang kanyang desisyon sa kanyang misis ngayon na si Abby Biduya na magugunaw na ang mundo kung saan isang umaga umano ay nagising siya na walang-wala na siya at parang naibigay na niya ang lahat. Iba na raw ang outlook niya sa buhay kaya't kailangan na niyang matapos ang dapat niyang tapusin at ang the best feeling umano ay ibalik sa mga taong sumuporta sa kanya ang tulong. Dito na raw pumasok sa isip niya ang makapagtapos ng doctorate degree in the future kung saan ang perseverance at faith umano ang susi para maabot niya ang kanyang goal. Sinabi pa ni Jomari na walang imposible sa Diyos, basta't gustuhin ay kayang-kaya. At yan ang aking balitang showbiz, Kim Gomez. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.